Game na?
Meron na agad.
Meron ka na, te?
Agad-agad.
Ang hindi magmahal sa sariling wika ay higit pa sa hayop at malansang isda. Lahat ng magsasalita ng Ingles ay iinom hanggang sa ikaw na ulit ang bubunot.
Maliwanag, maliwanag.
Walang problema, walang problema.
Naintindihan.
Naintindihan po namin.
Batid ko.
Batid ko.
Ayos lang.
Naintindihan.
Husto na, Teresita.
Walang araw.
Ikaw na ang bubunot. Tagalog ah.
Paano to?
Hindi ko rin alam.
Magbab...
Ay, oo nga.
Kaya nga, English.
Oo nga, contradict.
Tagalogin mo na.
Tagalogin mo.
Kung yung
Tapos magbabago na yung
Tagalogin mo.
instructions.
rule, ganun.
English.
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 English lang.
Ingles.
English.
Ito, iyan din ako.
Ano English lang.
English.
Asan? Nasaan nilaglag ko? Ayun.
Bakit Cheetos yung nga sa baso nila?
Asan tayo?
Ano
Nilaglag ko.
Pakiusap.
Kadiri. Pakiusap.
Translator.
Wala.
Inom! Inom!
Wala na. Ano dapat? Ano dapat?
English only, please.
Okay.
Sabi niya ni Karol kanina eh.
Pakiusap.
Uy, walang sinabi.
Wala pa, hindi pa kasi tapos eh.
Ay, di ba?
Excited ka eh.
Inintindi ko yung tae ng
May tayo kasi dito.
Naiiyan din ako sinabi kasi.
Ako eh. Tayo ng ibon.
Ayun oh.
Ikaw naman.
Ikaw naman ngayon. Alam mo palagay ko dapat ikaw yung tataihan kanina eh. Naligaw lang sa akin.
Sabi niya Nika, swerte daw yan.
Sabi niya, sabi niya sa akin, titingnan mo tayo. Asan?
Kaya ba?
Ayan din ako.
Sino na?
Game na.
Si Mami.
English only, please.
Si Nika na.
Ever. Ay, hindi na to
Ako na, tama ka na.
Hindi, ito pa mag-English
ulitin.
Ah, siya pa rin?
pa siya.
Ah.
Ah, iinom.
Oo, yun yung rule natin kasi nag- nag-English.
Ah, kasi ka...
Nagtagalog siya kaya...
Dapat natagalogin to.
Oh, pwede mo na basahin kasi nag-ano na
Ay, nag,
Ah, so English
Nag-English ako.
nag-English ka pala.
naman na yun.
Basahin mo na ng ganyan.
Ah, okay.
Englisher kasi to si Jenny Lynn eh.
I'm sorry.
English only, please. Everyone must speak in English until it is your turn. Again, those who will fail to do so must take a shot.
Okay.
Alright.
Okay.
Alright, no problem.
Understood, understood.
No problem.
Not a problem.
Who's next?
Don't talk.
It's your turn.
Don't talk.
Ano, ako na.
Sir, don't talk.
Sabi niya, ako na.
Inom!
Hindi naman, hindi naman bobo game, pero...
Inom!
Sabi ko sa'yo, te, wala tayo nagiging perfectionist dito.
Hindi ka.
May, may palo pa si May.
Back to you ah.
Ang yabang pa eh. Sabi, next! Ako na.
Sabi ko pa, no problem.
Ako na.
Ano yan, enge?
Ako na.
Ang yabang pa niya.
Dapat pala hindi tayo nag-wee break eh. Sunod-sunod tayo. Susunod si Mami.
Ah.
Ay, wait.
oh, yan. May card na siya.
Hindi, ito pa pala.
Ah, siya pa ulit?
Swerte ka, malas niya. Pahinga ka muna. Pili ka ng sasalo ng kamalasan mo.
Oo. Gumanti ka.
Ay, ga- ako pa rin yung ano nito.
Pipili ka.
Pipili ka, sino?
Jen, ikaw na.
Doon na sa mga beer.
Ikaw na.
Doon na lang, ma'am, sa mga beer.
Nagagalit. Bakit namimili?
Kaya mo na yan.
Go din.
Kawawa naman sila. Mapupungot mo
Ano yung
Kawawa din
ba?
tatagay siya?
tayo, te.
Siya lang or pati si Nika?
Naawa ka sa kanila, sa akin ba hindi?
Siya lang.
At doon na nag-away.
Nagkasamaan ng loob.
At doon na po nag Sino na?
Bahala kayo dyan. Sabi ko sa'yo, doon ka sa beer pipili.
Si Mae na.
Mae.
Surprise quiz. No open notes. Sagutin ang tanong, pag mali, i- inom ka. Pag tama, iinom sila. Saan probinsya matatagpuan ang Mayon Volcano?
Bicol.
Bicol.
Ako nga sasagot.
Inom kayong dalawa.
Bicol. Bicol. Di mo alam, Google mo.
Akala yan na talaga.
Bicol.
Bicol, alam niya.
Mm. Inom kayo.
Diyan na
Ako na pala.
Inom kayo.
Ah, kasi alam mo.
Ah, kasi alam mo.
Kasi naman niya sinagot, pero alam ko talaga.
Ah, iinom pala talaga. Kasi kung di niyo sinabi,
Ay, inom talaga.
Mm-mm.
sasabihin ni May Albay.
Mm.
Kasi naman, ba't yung shot?
Mm.
Hindi, kayo na lang.
Ay, ano na lang.
Shot kami lahat?
Kukuha na lang ako ulit kasi sumagot kayo agad.
Okay, sige, sige. Pwede, pwede.
Uminom na ako.
Uminom na kami.
Sige, okay lang.
Wait lang, te.
Daming nagreklamo dun sa...
Balik mo na lang.
Luwa mo ulit.
Tongue twister. Pumili ng isa na sasabihin ang linyang to ng pitong beses. Pitumput pitong puting tupa. Bawal basahin at dapat mabilis ang pagbigkas kapag nagkamali siya. <laughs> Wait lang. Dito na lang ako sa mga beer. <laughs> Bear brands. Ella. <laughs> Pitongput pitong puting tupa.
Pwedeng
Alam mo ba yun?
Pito.
siomay na lang.
Namili. Hindi.
Yun nga yun, di ba?
Pit- Pitong put, puting tup.
Itong.
Okay, tapos shot ka na.
Pitong pot, pitong puting tupa.
Tupa.
Pitungput, pitong
Seven times.
Tagalog talaga.
Gusto mo ayusin mo?
Ayusin mo yun.
Pitong put, puting tupa.
Mali na.
Mali na.
Pitong
Shut ka na.
Shot ka na.
shot.
Sige, tigil mo na bago ka pa magmura.
Sa mga beer.
Uminom ka na lang, Ella.
Minom ka na lang, Ella.
Wala ka na lang pera, sabi natin.
Oo.
Tigil mo na yan.
Si Jen na, si Jen.
Ala, ba't yun na naman? Di umano.
Inom ka.
Inom ka.
Hala, ano na naman sabi niya?
Ala!
Wala talaga dyan eh.
Bossing konti lang.
Yeah.
Malapit talaga sa'yo.
Feeling ko kailangan yung maghiwa-hiwalay tatlo.
Parang may ano eh.
May curse.
May sumpa eh.
Ano, ano? Sige, shotin mo muna.
Sige, shootin mo muna.
Tama, bago siya.
Baka siya na naman eh, no?
Siya siya yung huling uminom.
Bawal bobo. Excuse me po. Bawal bobo. Magsabi ka ng isang klase ng porn.
Ha?
Ha?
Na?
Example, MILF.
Ano yun?
Ay, baligtad.
Wag na to.
Ano?
Oo, oh,
Hindi ko rin alam to eh.
Oh!
Ah, porn!
Porn pala.
Kala ko corn.
Porn.
Akala ko corn.
Uri ng corn. Napaisip ko, anong uri ng corn?
Ano uli ng corn?
Japanese corn.
Wag na, iba na lang.
Sweet corn.
Yung mga nyorn.
Doble.
Sweet corn.
Ah.
Sweet corn.
Sagot din naman.
Sweet corn daw. Japanese corn.
Kung sino ang unang aalis, shot ng dalawa.
Lakitan. Ay, hindi wala. Hindi applicable sa atin.
Wala na. Shut, ay ano ulit ko.
Oh, sige. Bunot ka. Ubusin mo na yan.
Naiinom naman ako eh.
Gusto ko happy ka.
Side ng ano, lasing na.
Ah, okay.
Nasiyahan! Nasiyahan!
Ako pala, ako pala. Gusto ko happy ka. Free pass kahit ilang shot pa yan.
Ah!
Alam
Ah, akala ko siya
Ah, meron ka lang?
mo ikaw, ah.
Kaya pala happy siya eh.
Ah!
Uy, kahit ilang shot daw eh, oh.
Ang ganun pala.
Bakit di napunta yan?
Parang dun lang sa side na yun yung free pass.
Kaya nga yun.
Ba't ganun?
Oo nga, ang haba.
Oo nga, haba ng ano. Ang dami mong alam. Isa-isa kayong magbigay ng uri ng halaman sa kantang Bahay Kubo. Ang hindi makapagbigay,
Halaman?
Halaman.
Ang halaman doon, di ba? Sari-sari.
Ah,
Ano yung mga halaman doon?
singkamas.
talong.
Sigarilyas.
Mani.
Bataw.
Patani.
Udol.
Sitaw.
Patola.
Patani.
Naulit na.
Naulit ba yung patani?
Oo.
Sino nagsabi?
Patani, ah, pass, pass, pass.
Si Ate Chris yan, Patani.
Oo nga pala.
Ah, bata.
Bataw pa kasi
Oh,
Si
Ella yung
si- nagsita,
Ella.
Sunod-sunod din, tas
Hindi kasi
nag-skip si Ate
nag
siya nagsitaw, si Ate Chris.
Chris ng sitaw. Oh.
Kaya
Tapos
Oo.
sinabi ko sitaw.
ginamit na ni Kuya Hazel yung ano, trump card.
Ah.
Ah.
Sige.
O, ikaw na, Jeng.
Ba't ganun? Sumusunod na ako dun sa ano.
Hindi, nasabi na.
Nasabi na kasi.
Dapat upo yung sasabihin mo yata eh.
Oo, kasi hindi sinabi yung sitaw, Kuya Sir.
Upot kalabasa.
Mm.
At saka meron pa.
Sisihin mo doon.
Mm.
Kasi, galing-galing yan eh.
Eto dapat sitaw eh. Nagbataw.
Nag-skip kasi eh.
Tuloy sitaw to.
Ah, kaya ayaw!
Chris!
Ah, kaya pala.
Kaya ayaw!
Ah, kaya hindi sinabi.
Kaya ayaw.
Ah, kaya ayaw mo ng sitaw.
Iba naalala niya.
Okay na. Bawal bobo. Magsabi ka ng Pinoy na pagkain. Tapos itutuloy ng susunod sa'yo. Kung sino mag-alinlangan di makasagot o umulit ng sagot, shot.
Ayun na yun.
Adobo.
Kare-kare.
Nilaga.
Pinoy na pagkain. Kahit ano yan.
Tinolang manok.
Ah.
Menudo.
Sinigang.
Biko. Pinoy ba yun?
Lechon.
Pinoy ba yun?
Pangan. Sinampalukang manok.
Pangat.
Gising-gising.
Paksiw na isda.
One, two.
Adobo.
Ano?
Naulit na!
Ah!
Naulit na, naulit na.
Shot na si Ate Bang.
Inom!
Sana sinabi mo adobong ba sitaw, ganun. Mali.
Adobong ba? Sitaw?
Pero hindi malakas yung boses natin.
Pritong hotdog, pwede yun. Hindi naman ba?
Huwag yung hindi kaingay.
Adobong hotdog.
Inom na lang pwede.
Ano yan?
This is your show. This is your time. Magpasikat na. It's show time.
Shot time.
Oh, syempre!
Ito talaga si Throw baby back ko eh.
Nagkakapalit yung word!
Throw baby back!
Kala ko magsasayaw ako.
Akala, gusto ko magsayaw.
Gusto ko mag-perform!
Ano yun, ma'am? Ma'am, like, lambada?
Kala ko makita ko na yung lambada ko
No, it's lambada.
Lambada?
Gusto mag-perform!
eh.
It's lambada, sabi ni Ella.
It's shot time pala. It's shot time.
Ikaw na, diba?
Iba yung throw baby back mo, Tinay, ah.
Oh.
Sir Victor, it box ko.
It's shot time pala. Kala ko it's show time eh.
Ano ba to?
Nakakahingal pala tumawa.
Iboto yung sinabing mag-gym sila bukas tapos after five years wala pa din.
Parang naulit na.
Pipili siya ng inom.
Naulit na nga yun kanina.
After five.
Nangina, ayan na
Yeah, yeah.
After five years.
naman yung shot lahat.
Ito din kanina eh.
Alin?
Ano yun?
Yung magsabi ka ng uri ng kanin bigas.
Ah, wag na yun.
Mm.
Yun, delete.
Nakakabobo na.
Kaya nga eh. Kunti lang yung pagbilang.
Naiihi na naman ako. Eh kasi yung bobo, hindi ko na naman sa
Ah, gusto ko happy ka. Free pass kahit ilang shot pa yan.
Bakit na naman naman?
Oh.
Ganun yung reaction
Kaya
Lagi na pupunta sa
niya.
nga, lahat sila may ganun na ata.
atin yun. Ano ba yan?
Nagamit na namin.
Kami na lang yung wala. Hindi na pupunta sa atin. Hindi ko din alam.
Kasi mahina daw kami sa alak, kaya ganun.
Sana lahat iinom.
Sana lang naman, di ba?
Sana lang naman.
Sana lang.
Sana all lahat iinom.
Mali-mali naman kasi.
Shot ka!
Nawawala.
Mali.
Nawawala na lang yung mga ano words.
Bawal na magkamali ah.
Mainit na yung ulo.
Ma mga perfectionist na.
Perfectionist.
Bawal na magkamali.
Bawal magkamali sa pagbasa.
Oh, ayan na.
Ay, naku.
Sa shot na naman.
Sana lang naman ah. Parang doon lang yung sa ayaw tumahimik Kuya Sir kanina.
Oh, Ella.
Naiihi ako.
Ikaw na, Ella.
Ano oras pa lang?
Di ba siya shot ka?
Nine pa lang?
Shut up, shut, shut Tapos na ako.
Ano, 9.25 pa lang.
Tapos na. Hindi mo ginamit yung ano mo?
Ayaw nga. Ayaw nga, ano.
Immunity mo?
Mamaya na lang, na.
Mamaya na pag ako na yung ano.
Iihi ako.
Pag maraming shot, tsaka mo gamitin.
Mm.
Yung ihi ka na ng ihi kasi.
Pag nasimula ng ihi, sunod-sunod.
Yo, shut up.
Napupuno na.
Ang baho nun, ay ano, hindi pala mabaho, maalat ko lang yung CR.
Oo.
Sa si ano na lang, sa kwarto na lang.
Bakit?
Alin may acid?
Bakit alcohol?
Lamig kasi.
Mm.
Amoy alcohol daw.
Alin?
Mm, nalunok namin yung amoy.
Bossing konti lang.
Pumapasok sa katawan mo yung alcohol.
Ah, Pinuno.
Konti lang yan.
Napakadami.
Ang dami.
Ganyan din shot namin eh.
We.
Oo nga.
Amoy alcohol?
Tapos, ano to?
Oh, mag-cheers muna kayong tatlo.
Ay, lagi tayong lasing ah.
Eh, parang iba na to yung lasa.
O, pagtapos yung palaro nyo naman, ha?
Mm. Oo.
Mahirap yung nakatingala yun. Diba?
Sino na?
Pag tingala mo, tulog ka na.
Hilo ka na agad.
Si Ella po.
Hindi ko pa nababasa.
Oh, basahin mo na. Gagalit si Ella sa akin, eh.
Hindi ko pa nababasa.
Hindi ko pa nababasa.
Sorry.
Wala na ako.
Sabi ko lang naman sino na eh.
Ulit-ulit ah.
What?
Kalad ka rin, pumili ng tropang dadamay sa'yo mag-shot.
Oh.
Doon ka sa beer, ah.
Sino tropa mo? Yung lagi mong kasabay umuwi. <laughs> Oh.
Ala.
Sabihin mo, pumili ka na. Sino?
Ikaw na lang, ate.
Wala siyang choice.
Sabi ko doon ka sa beer. Ay, sa
Happy birthday! Shot ang huling nag-birthday! Kami!
Na back to you ka, Ella.
Back to you, Ella.
Back to you.
Buti na di pa nagbe-birthday si Sur, no? <laughs> Kundi kay Sur na naman.
Mm-mm.
Wala. Ay, joke, joke, joke. Mag-joke ka pag walang natawa. Shot, shot na lang ako.
Okay, okay.
Mag-joke ka muna.
Joke, try mo lang.
Wait lang, wala akong maisip eh.
Baka matawa kami.
Wala akong maisip
Magsumat ka na lang.
Shot na lang ako.
Sayang, matatawa pa naman ako.
Hmm, wala akong maisip eh. Sayang dapat kanina yan eh.
Susuportahan ka pa man din nam sana
Oo, support
Wala akong maisip, ang hirap.
namin.
Magngongo ka na lang.
Ano yung joke eh.
Joke eh.
Mangungo ka na lang.
Ang taas naman tagay.
Mm.
Haba naman ito.
Gusto na, gusto na ni Bossing itumba kayo eh.
Hmm?
Wala.
Kala ko nga isa lang inumin natin.
Hindi, meron pa
Ayun pa, oh.
Kinuha niyo pa is.
eh.
Huwag na yan.
Konti na lang yun, oh, yung card. Jen, kaya?
Kay, Ma- kay Ma'am Lai, marami pa.
WTF, simula sa'yo, magbigay ng acronym at ang kahulugan nito. Example, OMG, oh my God. Tapos itutuloy ng susunod sa'yo ang umulit ng sagot.
Naku.
O hindi agad makasagot, SNI, shot ng isa. FYI, for your information.
WTF. Welcome to Facebook.
Ano siya?
Yun po yung ano eh.
Di, what the fuck, syempre.
Okay.
Next.
Ikaw, Les. One, two, three, four, five. Inom ka na.
Shot.
Ano nga yun?
OTW.
On the way.
OTW, on the way.
BRB, be right back.
Oo nga, ano.
Pag-asa, Philippine Atmospheric Geophysical
Palaban.
Bida-bida sa acronym yun ah.
Kinilabutan ako doon parang ano ha?
Educational.
Bilisan mo, uminom ka na.
Educational.
SSS, Diyos ko.
Ang dami.
GSIS.
Pag, pag sinimulan ng SS, may humid na rin.
TIN. Ay, alam mo kasabihan, voter's ID. Kala
Ginawang identification. Identification card.
Teka, wala pa si, asa si, si Mia?
Si May.
Si R.
Nagsi ano.
Nagwiwi break siya.
Si,
Sige, pahinga muna.
Antayin natin.
Iniisip ko na kung sabihin ni Lester yung BRB. Sayang masasabi mo sana yung tugot mo talaga eh.
Oo nga eh.
The one that got away tugot. Hindi totga.
Totga pala.
Tugot.
Matawa ka na naman ah. <laughs> Ikaw ah, wala kang takot ah.
Hindi na nga siya nagsishake, ma'am, pag tumatawa.
Pero kasi nakakatawa din yung throw baby back.
Throwback baby.
Tsaka yung it's showtime.
Tsaka yung showtime. Imbis, imbis na shot time.
Shot time pala.
May balak pa mag-workout.
Sabi ko, hala, sasayaw ako.
Ng lambada.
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 La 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 la.
Hindi na natutuwa si Ella.
Okay ka pa ba?
Kilala mo pa ba kami? Papasok ka pa naman sa Monday. Ay, hindi sumagot.
Hindi ko sure.
Wala na siyang kilala dito.
Marami pa ba yan?
Sa Monday, first name basis na eh.
Uy, wala ka nang iniinom.
Ayan yung mga ano nila.
Ano mas masarap, yung lemon o yan?
Hindi ko pa po natitikman
Ah, wala pa.
Parehas lang po.
Init.
Parehas lang.
Pawisan na ako.
Yung paningin ko parang maano
Basta ano po, dapat
Tuloy nyo na yan.
na.
malamig. Mapait kasi pag ano.
Yeah. Dahil ko kasi kinain kanina.
Kunti na lang, ano pa ito?
Konti na lang.
Dahil ko kinain kanina.